Nakaalerto ang Police Regional Office three na kung saan kabilang ang Central Luzon sa naapektuhan ng baha dulot ng Bagyong Carina. Ayon sa inilabas na weather update ng PAGASA, kabilang ang Bataan, Bulacan, Pampanga at Zambales na naka-red rainfall warning na kung saan aasahan ang grabeng pagbaha sa mga mababang lugar. Orange rainfall advisory naman ang Tarlac at yellow rainfall naman sa probinsya ng Nueva Ecija. Bilang paghahanda ng kapulisan ng Gitnang Luzon sa kanilang search and rescue operation, mahigpit na ininspeksyon ang kanilang mga kagamitan upang maging handa sa anumang sakuna o pagragasa ng tubig dulot ng malakas na ulan. Ang buong paghahanda ay sa ilalim ng pamumuno ni Police Brigadier General Jose Santiago Hidalgo Junior, Regional Director ng Police Regional Office three. Samantala, nagkaroon ng search and rescue operation ang Pilar P N P sa Barangay Panilao, Pilar, Bataan na kung saan kanilang nirescue ang mga residente na apektado sa baha at inilikas sa evacuation center. Nagkaroon din ng road clearing operation ang Bataan P N P na kung saan iniligpit ang mga nakatumbang puno na nakaharang sa kalsada. Gayon din ang Pampanga at Bulacan P N P nakaantabay sa mga flood-prone areas, mga ilog at patubig upang masiguro ang kaligtasan ng mga residente. Sa patuloy na paghagupit ng Bagyong Carina, patuloy ang mga pulisya ng Central Luzon sa pagtiyak ng kaligtasan ng ating mamamayan at maiwasan ang di inaasahang sakuna. Mula dito sa City of San Fernando, Pampanga, ang inyong P N N correspondent, Police Corporal Giselle V. Rivera, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.